Hello mga kaidol, nandito naman tayo sa ating mga tutorial. So ngayon na araw mga kaidol is mag-change oil po tayo sa ating transmission. I'm sure mga kaidol is marami po ang hindi nakakaalam kung ilan nga ba ka kilometers bago tayo mag-change oil sa ating transmission. Marami din nakakaalam mga kaidol sa pag-change oil sa ating engine, no, kung ilang kilometers, no, marami din nakakaalam. Pero mga kaidol, sa transmission is bihira lang talaga ng mga kaidol, no? So tapusin mo yung buong video na to mga kaidol para malaman mo kung ilan nga ba ka kilometers mag-change oil tayo sa ating transmission. So dito mga kaidol is nakita ninyo yung pagtanggal sa ating uh, cap, no? Yung cap natin mga kaidol kasama na yung yung gauge niya, no? So dalawa po yung uh, makikita nimo, no, sa gauge na to. May low at saka yung high. So may max din siya, no? Sa ilalim mga kaidol is gamit lang kayo ng six millimeter na alin. Yan. So napakadali naman to mga kaidol kahit kayo lang mag-change oil, no? Pero mga kaidol is dapat malaman ninyo kung ilan nga ba ka kilometers bago tayo mag-change oil sa ating transmission, no? Kasi mga kaidol, yung iba is sabi nila is matagal talaga, uh, banabana lang o depende lang, no? So dapat alam natin mga kaidol, hindi lang sa ano lang yung tagna-tagna lang o yung hula-hula lang. So dapat alam natin mga kaidol, no? Kung gumagana yung uh, yung R P A, yung ano mga kaidol, yung speed kilometer nimo, mas maganda mga kaidol para malaman mo, no, kung ilan nga ba ka kilometro yung bago tayo mag-change oil sa ating transmission. Sa, sa transmission mga kaidol, dito yung sa Piaggio na Apit City, yung nilagay natin na oil mga kaidol is yung one point two. So isa kilometro at saka two millimeters, no? So yan po yung pag ano natin, no, paglagay natin sa ating uh, gear oil, no? So napakasimple lang mga kaidol. At saka mga kaidol, yung gamit talaga natin na langis, eh syempre branded. Branded talaga mga kaidol. Napaka-importante talaga, talaga mga kaidol na genuine yung mga gamit ninyo mga kuan, mga oil. Para naman sa atin yan mga kaidol. Hindi naman to palagi, palagi talaga na humingi yung uh, transmission natin na oil mga kaidol. Minsan lang, pero yung gagamitin natin na langis, dapat yung genuine talaga, no? Yung may pangalan talaga, no? So, mas maganda talaga mga kaidol na malaman ninyo. Sa pag ano mga kaidol, sa pag-change oil nitong transmission, Bigyan ko kayo ng idea. Yan po. Itong langis na ito mga kaidol, yung siyempre dilog na Caltex na brand, yung gear. Yan. C ninety yung ginagamit natin now. Yan, C ninety. Para smooth talaga yung gear. Yan. Uh, dalawang litro po to, pero kukunin natin yung, uh, yung isang litro at saka yung isang litro is magkuha din tayo ng two, no? two millimeters. Yan. So meron tayong uh, dito mga kaidol yung imbodo. So napakaganda talaga mga kaidol yung imbodo nito kasi uh, flexible siya, no? Mahila-hila lang. At saka nga pala mga kaidol is yung ilang kilometers nga ba mag-change oil tayo sa ating transmission. Siyempre mga kaidol, ma manual man o ma-automatic, forty-eight to eighty kilometers yung pagbago tayo mag-change oil sa ating transmission. Yun talaga ang uh, maximum o minimize. Ang minimize niya mga kaidol nasa forty-eight uh, kilometers, forty-eight thousand kilometers. Ang maximize niya mga kaidol, yung, yung ano talaga, yung napakatagal talaga is nasa eighty thousand kilometers. So napakahaba mga kaidol, no? Napakahaba. Kaya nga sabi ko mga kaidol, dapat yung paglagay natin ng langis nito sa gear oil natin is dapat hindi natin magbarat mga kaidol, no? Yung mga medyo barato lang, dapat yung mahal talaga mga kaidol, kasi minsan lang talaga ito mag, maghingi talaga, totoo lang yung transmission. Pero ito yung uh, gumagana talaga sa kanya na smooth yung sa gear, no? So napakaganda mga kaidol na malaman ninyo kung ilan nga ba ka kilometers bago kayo mag-change oil. Hindi lang sa hula-hula lang, no? So napakahirap mga kaidol, maghula-hula ka lang. So na, mas maganda talaga na alam ninyo. So hanggang dito lang muna yung tutorial natin mga kaidol. Sana meron kayong matutunan sa video na to. And don't forget to like my video. I-follow ninyo ako mga kaidol. Sa hindi pa ka na-follow, i-follow ninyo ako para sa sunod natin na mga upload na mga video katulad nito is meron tayong matutunan kahit kunting kaalaman, lalo na sa ating mga bawao dyan, no? So same lang sila sa uh, Bajari, Piaggio, Rossi, basta gear mga kaidol. Basta ginagamit na mga gear is ano talaga mga kaidol, nasa forty-eight thousand.